May isang bagay na hindi inaamin ng maraming babae, pero malinaw mong makikita sa kilos nila. Kapag may lalaking sumusunod sa lahat ng gusto nila, laging available, laging nagpapakabait, at laging nag-a-adjust, parang mas lalo silang nawawalan ng gana. Pero kapag may lalaking hindi sumusunod sa kung anong gusto nila, hindi madaling kontrolin, at may sariling diskarte, doon sila mas lalo nahuhulog. Tanong mo ngayon, bakit ganon? Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Kaya ngayon simulan na natin, bulatlatin natin. Bakit mas gusto ng babae ang lalaking hindi sumusunod sa rules nila? Ang sagot diyan, simple pero malupit. Kasi may built-in instinct ang babae na hanapin ang lalaking may power. Hindi power na puro yabang o pisikal na lakas, kundi yung psychological power na hindi madaling maimpluwensyahan. Kapag may rules sila, emotional rules, behavioral rules, kung paano ka dapat umasta bilang lalaki at hindi mo yan sinusunod, ang dating mo sa kanila ay kakaiba. Hindi ka kagaya ng iba, hindi ka pushover. At lalo nilang gustong alamin kung bakit ganyan ka. Marami sa atin lumaki na iniisip na para makuha ang loob ng babae, kailangan maging gentleman, maging consistent, maging predictable. Pero ang totoo, ang sobra-sobrang kabaitan minsan ay nagiging weakness. Oo, gusto ng babae ang mabait, pero ayaw nila sa lalaking madaling kontrolin. Kasi ang taong madaling kontrolin ay boring, walang challenge, walang excitement, walang authority. Sa paningin ng babae, ang lalaking hindi sumusunod sa rules nila ay hindi takot mawala ng approval. Hindi siya nagpe-perform para lang mapasaya sila. At yan ang lalong nakakabighani sa kanila. Kasi ibig sabihin, buo ka bilang lalaki. May sariling paninindigan. Hindi ka napapagalaw ng emosyon nila. At mas gusto nila ang lalaking kayang kontrolin ang sarili kaysa yung laging sumusunod sa dikta nila. Sa bawat relasyong sineryoso ng babae, kung titingnan mo, madalas ang lalaking minahal nila ng sobra ay hindi yung laging sweet o laging tama sa paningin nila, kundi yung lalaking pinaglaban nila, yung lalaking hindi nila basta-basta nauuto, yung hindi sumusunod sa script na sinet nila. Kasi ang lalaking ganon ay hindi basta nababasa. At ang misteryo ay isa sa pinakamalakas na psychological trigger ng attraction. Kaya kung isa ka sa mga lalaking laging sumusunod sa gusto ng babae, baka panahon na para baguhin mo ang game mo.
Hindi ito tungkol sa pagiging masama o toxic. Ito ay tungkol sa pagiging hindi takot mawalan. Kapag natutunan mong hindi agad mag-adjust para lang mapasaya siya, mas matatag kang tingnan at doon ka nila mas rerespetuhin. At minsan, doon pa sila mas mahuhulog. Ngayong alam mo na ang lakas ng lalaking hindi sumusunod sa rules nila, simulan na natin ang mga teknik na pwede mong gamitin para iparamdam ang ganitong power. Isa-isa natin tong bubuksan. Huwag kang mag-over-explain sa kanya kahit kailan. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng maraming lalaki ay ang pag-over-explain, lalo na kapag tinatanong sila ng babae ng mga tanong na may halong emosyon o test. Halimbawa, tinanong ka niya kung bakit hindi ka agad nag-reply. Ang common reaction ay magpaliwanag ng mahaba, parang abogado. "Sorry kasi nag-charge lang ako. Tapos may kausap akong kaibigan. Tapos may meeting pa ako pero ikaw talaga priority ko." Kung ito totoo di sa mata ng babae, hindi ito nakakagaan ng loob. Minsan nakaka-turn off pa nga. Bakit? Dahil ang over-explaining ay sign ng guilt at insecurity. Parang gusto mong linisin agad ang sarili mo kasi natatakot kang mawalan siya ng tiwala o approval. Pero kung confident ka at alam mong wala kang ginagawang masama, hindi mo kailangan ipaliwanag lahat. Ang lalaking dominant at grounded sa sarili ay hindi reactive. Hindi siya madaling ma-pressure. And lalo siyang nagmumukhang may control kapag minimal lang ang sinasabi niya pero sakto at buo ang dating. Kapag hindi ka nag-over-explain, pinapakita mo na hindi mo hinahabol ang validation niya. Hindi mo pinapaliwanag ang bawat kilos mo kasi alam mong may karapatan kang mamuhay nang hindi laging sumasagot sa expectations ng ibang tao. Ang epekto nito sa babae ay psychological curiosity. Magtataka siya kung bakit hindi ka nagmadaling magpaliwanag. Anong meron sa'yo? Bakit parang hindi ka natitinag? Ay doon nagsisimula ang attraction sa lalaking hindi sumusunod sa emotional rules nila. Ang lalaking marunong magtimpi sa pagsasalita ay lalaking may presence. Hindi mo kailangang maging bastos o cold. Pwedeng simple lang. "May ginawa lang ako kanina, ngayon okay na ako." Tapos smile lang, chill, walang defensive energy. Walang pressure. Hindi mo ini-explain ang buong araw mo. Hindi ka nagpapaliwanag na parang may utang na loob. Ang ganitong uri ng kilos ay malakas ang dating dominant, composed at masculine. Pansin mo rin, ang mga lalaking hinahabol ng babae ay hindi yung mga nagbabahagi ng lahat ng iniisip nila, kundi yung mga marunong manahimik, marunong hindi sumagot agad, at marunong humawak ng tension. At ang unang hakbang para maging ganun ka ay ang pagtigil sa pag-o-over-explain. Hindi mo kailangan maging predictable. Mas okay kung konti lang ang sinasabi mo pero may impact kasi ang mystery ay mas nakakapanabik kaysa sa full transparency. Kaya simula ngayon, kontrolin mo ang urge na magpaliwanag ng sobra. Ipakita mong hindi mo kailangan ng approval niya sa bawat kilos mo. Hindi ka robot na laging sumusunod sa utos o expectations. Isa kang lalaki na may sariling mundo, sariling diskarte, at sariling kumpiyansa. At sa mata ng babae, Yan ang klase ng lalaking hindi nila kayang baliwalain. Matutong tumanggi kahit alam mong magtatampo siya. Isa sa pinakamalupit na paraan para ipakita mong hindi ka sumusunod sa rules ng babae ay ang pagtanggi sa mga bagay na gusto nila. Lalo na kung alam mong hindi ito aligned sa standards mo o kung alam mong ginagawa ka lang niyang option or background character sa buhay niya. Karamihan ng lalaki, kapag may wish ang babae, automatic na oo agad. Kahit pagod na sila, kahit hindi nila gusto, kahit alam nilang ginagamit lang sila, pumapayag pa rin. Bakit? Kasi takot silang magalit si girl. Takot silang mawala ng chance. At takot silang mawala ang approval na hinihintay nila. Pero sa totoo lang, ang babae ay mas naa-attract sa lalaking kayang tumanggi kahit may risk na magtampo siya. Bakit? Kasi ibig sabihin may paninindigan ka, may boundaries ka, hindi ka follower, hindi ka tau-tauhan. Isa kang lalaki na hindi basta sumusunod sa gusto lang ng babae. And yan ang sobrang rare at sobrang attractive. Halimbawa, niyaya ka niyang samahan siya sa event ng mga kaibigan niya, pero meron kang sariling plano o oras para sa sarili mo. Ang lalaking palaging sumusunod sasabihin, "Sige na nga, susunod na lang ako." Pero ang lalaking dominant, kayang magsabi ng next time na lang, may kailangan lang akong ayusin ngayon. Diretso, simple, walang explanation, walang guilty tone. At kahit magtampo siya, alam niyang hindi ka kailanman magiging alipin ng emosyon niya. Sa ganitong sitwasyon, mararamdaman ng babae na ikaw ay lalaking may sariling mundo. Hindi ka umiikot sa kanya at mas lalo siyang magkaka-interest sa iyo. Kasi ang babae ay hindi naa-attract sa mga lalaking masyadong available. Ang hinahanap nila ay lalaking may sariling direksyon at hindi yung laging sumusunod sa agos ng kagustuhan nila. Pagtanggi ay hindi bastos. Hindi rin ito pagiging masama. Ito ay pagpapakita ng control at self-respect. Dahil kung ikaw mismo hindi mo nirerespeto ang oras mo, lakas mo, o standards mo, bakit i-expect mong respetuhin ka niya? Kung gusto mong makilala bilang lalaking dominante, kailangan mong matutong magsabi ng hindi sa mga bagay na hindi mo talaga gusto. At kahit magalit siya, kahit hindi siya masaya sa desisyon mo, dapat handa kang tanggapin yon dahil may paninindigan ka. Ito rin ang dahilan kung bakit may mga babae na kahit alam nilang mabait yung lalaki, hindi pa rin sila na-attract. Kasi ang kabaitan na walang boundaries ay nagiging pagka-slave. Hindi mo kailangang maging rude o cold, pero kailangan mong ipakita na hindi ka basta sumusunod lang para lang mapasaya siya. Minsan, ang pinaka-masculine na bagay na pwede mong gawin ay ang simpleng pagtanggi. At tandaan mo, ang respeto ay hindi mo makukuha sa pagsunod sa lahat ng utos. Ang tunay na respeto ay nakukuha kapag nakita ng babae na kaya mong panindigan ang sarili mo, kahit pa hindi niya magustuhan. Doon ka mas hihingan ng atensyon, doon ka mas bibigyan ng halaga, at doon nagsisimula ang tunay na attraction sa lalaking hindi sumusunod sa rules nila. Huwag mong pagsabihan ang emosyon mo.
kapag hindi naman siya nagtatanong. Isa ito sa pinaka-inosente pero mapanganib na pagkakamali ng mga lalaki, ang kusang pagbubuhos ng emosyon sa babae na hindi naman interesado o nagtatanong. Akala natin kapag mas honest tayo, mas magiging close tayo. Kapag sinasabi natin lahat ng nararamdaman natin kung gaano natin siya namimiss, kung gaano tayo nasasaktan, kung gaano tayo nag-e-effort eh baka mas ma-appreciate niya tayo. Pero ang totoo, kapag ginagawa mo ito sa maling timing, lalo ka lang niyang tinitingnang mahina, at worse, nawawala ang misteryong nagpapahulog sa kanya. Ang lalaking hindi sumusunod sa emotional rules ng babae ay hindi basta-basta. Bukas ng bukas ng nararamdaman niya, hindi siya yung tipo ng lalaking laging available para maging emotional sponge. Hindi siya yung nagkukwento ng nararamdaman niya kada maliit na conflict. Hindi siya yung madaling ma-shake kasi alam niyang sa psychological dynamic ng attraction, ang misteryo at control ay mas malakas kaysa sa oversharing. Kapag hindi ka agad nagsasabi ng emosyon mo, ipinaparamdam mo na hindi siya sentro ng mundo mo at mas lalo siyang nag-iisip kung ano bang meron sa'yo. Nagdududa siya kung gusto mo ba talaga siya. At sa bawat duda niya, lalong tumataas ang halaga mo sa utak niya. Kasi ang babae, kapag hindi niya alam kung paano ka mag-react, dun siya mas na-attract. Hindi sa lalaking laging expressive, kundi sa lalaking kayang itago ang nararamdaman pero ramdam pa rin ang presence. Hindi ibig sabihin na kailangan mong maging bato. Ang ibig sabihin, kailangan mong pumili kung kailan ka magiging emotional at kung kailan mo ito ibabalik sa sarili mo. Halimbawa, kung may araw na parang hindi siya interesado sa'yo, huwag mong bombahin ng mensahe na bakit parang hindi ka sweet ngayon or may nagawa ba akong mali? Iyan ang example ng lalaking sumusunod sa emotional rhythm ng babae. Kadalasan kapag ganito ka, lalo ka lang niyang iiwasan. Pero kung marunong kang hindi mag-react, kung marunong kang panatilihin ang posture mo kahit malamig siya, dun siya mas mapapaisip. Bakit parang hindi siya affected? Bakit parang okay lang sa kanya kahit ako yung naglalayo? At sa pag-iisip niyang yan, mas lalong tumataas ang value mo sa mata niya. Kasi ibig sabihin ikaw ang may emotional leverage. Ang emosyon ay parang baraha. Hindi mo dapat laging bukas. Kailangan may timing. At ang tamang lalaki ay marunong maghintay kung kailan niya ilalabas ang nararamdaman niya, hindi para makakuha ng sympathy, kundi para magpakita ng tunay na kontrol. Ang babae ay hindi nahuhulog sa lalaking laging bukas ang puso. Nahuhulog sila sa lalaking alam kung kailan niya ito itatago at kung kailan niya ito ibubunyag. At kung gusto mong maging lalaking hindi sumusunod sa rules ng babae, ito ang dapat mong mastery. Hindi lahat ng nararamdaman mo kailangan mong i-share. Hindi lahat ng tanong niya kailangan mong sagutin. At hindi lahat ng silence niya kailangan mong punuin. Kasi sa katahimikan mo, dun ka nila pinakagusto. Ngayon, malinaw na kung bakit mas na-attract ang babae sa lalaking hindi sumusunod sa mga rules nila. Kasi ang ganitong lalaki ay hindi predictable, hindi madaling kontrolin, at hindi naghahanap ng validation. Siya ang lalaking may sariling mundo, may sariling diskarte, at may kakayahang tumayo sa paninindigan niya kahit hindi ito ikatuwa ng babae. Sa panahon ngayon na ang daming lalaki ang nagko-compromise ng pagkatao nila para lang mapalapit sa babae, ang lalaki na hindi sumusunod sa script ang nagiging kakaiba. At sa mundo ng attraction, ang kakaiba ang laging pinipili. Tandaan mo, hindi mo kailangang maging rude, toxic o walang pakialam. Ang kailangan mo lang ay maging grounded. Yung tipong kahit gaano pa siya kaganda, gaano pa siya ka-caring, or gaano pa siya ka-special sa'yo, hindi mo hahayaan na mawala ang sarili mong standards at identity. Hindi mo ibibigay ang control sa kanya, lalo na kung nakikita mong ginagamit ito para ilagay ka sa ilalim ng terms niya. Sa halip, pipiliin mong panindigan ang sarili mo. At kahit masaktan ka sa simula, mas makikinabang ka sa dulo. Kasi ang lalaking may paninindigan, kahit paiwanan, hindi basta-basta kinakalimutan. Kung gusto mong maging truly dominant sa paningin ng babae, ito ang essence. Hindi mo sinusunod ang rules nila. Hindi mo sila sinusunod para lang mapasaya sila. At lalong hindi mo sila sinusunod kapag alam mong nawawala ka na sa sarili mong direksyon. Kasi ang tunay na lalaki, kahit gusto ang babae, mas pinipiling piliin ang sarili niya. At sa irony ng buhay, doon mas lalo siyang pinipili ng babae. Kapag hindi ka sumusunod sa rules nila, hindi ibig sabihin hindi mo sila mahal o wala kang respeto. Ibig sabihin lang, may respeto ka rin sa sarili mo. At sa dynamics ng relasyon, kung sino ang may mas mataas na self-respect, siya ang sinusundan. Hindi dahil mas controlling siya, kundi dahil mas stable siya. Siya ang hindi natitinag. Siya ang hindi dependent, at siya ang hindi nangangailangan. At yan ang klase ng lalaking hindi lang gusto ng babae kundi kinahuhumalingan nila. Kaya ngayong alam mo na ang game, ikaw na ang bahala kung gusto mong bumalik sa pagiging nice guy na sumusunod sa lahat ng gusto nila o gusto mong i-level up ang sarili mo para maging lalaking may sariling game, sariling timing, at sariling standard. Ikaw pa rin ang pipili. Kung gusto mo pa ng mga psychological tricks, reverse psychology techniques, at dominance hacks na talagang gumagana sa totoong buhay, huwag mong kalimutang panoorin ang ibang videos dito sa Cerebral Hacks. Kung nagustuhan mo ito, may mas malulupit pa akong ihahanda. Hanggang sa susunod, alalahanin mo, hindi mo kailangang sumunod para mapansin. Minsan, kailangan mong kumontra para respetuhin.